Magandang tanghali, mga kapatid. Trending online ang video ng batang ito na kumakanta ng masayang awitin sa gitna ng evacuation center sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan. Yan ay kahit hinagupit sila ng magkasunod na bagyo. Kayo, mga kapatid, paano nyo napapagaan ang inyong kalooban sa oras ng pagsubok? Samahan niyo ako at magtatanong tayo dito.
Inaano ko na lang po sa Panginoon, dinadasal ko na lang po na sana po malutas ko ang problemang dumarating sa buhay ko.
Pinapagaan ko po ang aking sarili sa pamamagitan ng panalangin at pagtiwala sa Diyos.
Sa pagdarasal po, nakasandal po kami palagi ay sa Panginoon. Sa katunayan po, hindi biro ang pinagdadaanan namin problema sa ngayon, pero alam ko nandyan si Lord.
Magdasal po, huminga na malalim. Tapos, ayun.
Ako ang inyong hani ng bayan, ang tunay at nag-iisang pantanggal umay sa pananghalian.